Ayan guys, good morning. Ito, nandito tayo sa ating mga alaga. Hindi ko pa ito na-vlog yung area na to. Ito yung pinagkaabalahan natin eh, sa mga nakalipas na araw. Ayan, gumawa tayo ng kulungan ng pato, pabo at manok. Ayan guys, oh. Nandun yung babuyan ko. Ayan, ito one hundred square meter to. Kung may net. May isa nakaalpas oh. Lagyan natin ng ano, kalabas sila. Ayan. Yan yung pinagkaabalahan natin. Ayan sila oh. Ito yung paitlogan natin sa manok or pato. Ito sigurado pato. Hindi makaakyat dito, manok lang kung gusto mag-itlog. Yan. Ito yan. Tapos tinambakan ko ng mga dayami. Ito. Yun, shout out Team Freedom. Good morning. Good evening. Saan man kayong sulok ng bansa.
Mundo pala. Yan dito. Ito yung kulungan ko dito sa mga manok. Pato sa kapabo. Yan. Nakahiwalay din yung baboy ko doon. Yan, i isa-isahin natin tong ikutin. Okay na yung pagkain nila. Tag isa't kalahating kilo. Ayusin natin yung ano. Ayan. Medyo nangangatog yung pangako guys. Malamig kasi ito dito. Area na to. Yung mga taniman sa baba. Pati dito, mayroon na ring tanim to dito. Kalabasa. Ayan, panoorin nyo yung pinakain kong mga alaga. Ayan sila oh. Nag- Nag-aaway na oh. Ayan. Ayan sila. Tapos itong dalawa dito oh. Naka walong sako na ako. Feeds. Tag one seven fifty pa naman yung isang sako. Magastos talaga yung ano pag-alaga ng baboy guys. Hmm. Tignan mo yun oh. Nag-aagawan sila, dami naman pagkain. Ito palang dalawang to, binukod ko to siya. May halong native kasi to. Yung itim yung nalitson ko nung nakaraang linggo. Yan dyan. Tapos, <clears throat> yung tangke natin. Ito yung tangke natin sa tubig sa taas. Tapos, gumastos din tayo ng hose. Papunta ron, fifty meters. Papunta ron. Yan siya. Tapos yung wire natin para sa ilaw, lahat to dito. May wire siya na ninety meters ang wire na nabili ko rin dito. Tapos gasto sa ilaw, siyempre. Yan yung ano, may tanim na rin to dito. Tapos dito na naman tayo sa ating mga alagang rabbit. Mamaya ko na paliguan yung mga baboy na yun, kumain pa sila. Yan. Maganda yung lugar na to guys. Napakalawak. Ito yung ano natin, tubig. Wala man tayong problema sa tubig. Tapos dito naman ang ating, ito guys, sa may-ari ito ng lupa. Itong mga rabbit na to, walong piraso. Sa kanya to. Yung sa atin dyan, yung lang mga hayop na nandun. Yun, puno na ng tubig yung bubong. Ito sa may-ari ito ng lupa yung rabbit na to. Yan. Yung motor natin na ano. Yan, nandito tayo. Mayroon tayong alaga na bago isa. Yan o. Cute. Tapos magtambay naman tayo guys dito. Ito yung kalat ko, tambayan. Yan, andyan yung kantahan natin. Kung mayroon tayong bisita mag mahilig kumanta. Mm. Ano na yan? Ba't ka umakyat dyan? Tapos hindi ka na mabab- makababa. Ako rin sa ayos eh. Okay. Yan yung mga alaga natin. Magastos din yan sa pagkain yan. Mga makukulit na yan. Sarili natin yan. Tapos dito tayo mag-relax. Yan. Doon may manok pa isa doon. Oh. Pangsabong.
Yan. Yung mga gamit naman natin. Sama na natin to sa vlog tong ano, ayan sa busing ko yan. May power saw tapos grass cutter. Tuwang natin sa paglinis dito sa paligid. Yan. Ang akin namang kubo na ginawa guys, sariling gawa din, sariling gastos. Ito. Yan. Ito yun. Tambayan na naman. Relax. Pag may bisita. Tapos ito may bantay din isa dito. At dito tayo nagluluto. Yan. Yan yung lutuan natin guys. Ikot ko kayo dito. Yan yung pagkain ng ating tuta. Kape. C R natin ito. Tapos yung taniman natin. Yan. Yung maisan. Ayan o. Dami pang mais dyan. Ganon kalawak yung area na binabantayan natin dito. Kaya kailangan sabayan natin ng pag-alaga ng mga hayop, pag-garden, para hindi na masyado magbili ng mga panggulay-gulay. Ayun guys. Shout out Team Freedom. Ito, bagong alaga ko to. Kulit to, mabait. Wala pang pangalan to. Yan. Tapos ito, duyan-duyan lang tayo dito. Yan, duyan-duyan, relax, ganyan. Tingin-tingin dyan sa highway. Yan. Tapos ito yung litsunan natin. Yan. Ito yung mga alaga natin. Yan, busog na sila. Relax na sila. Kain na eh.
Ayun lang guys. Sa mga ano natin dyan, solid supporters. Ito yung area na ano, nabantayan ko at ang nililinis ko dyan na bago yan dyan sa ano, yung may koi ba dyan. Ayan, nililinis ko yan dyan. Ganun ako kabisi dito. Tapos gawa-gawa ng mga ano, ito, mga tambayan natin, upuan, higaan, kubo-kubo, maliliit. Dito man tayo gamit dito. Basta marami lang pako.
Yan, ang makulit.
Ayun, thank you, thank you, thank you. Super thanks sa lahat. Na vlog ko na yung ginagawa ko nung ano, kulungan ng pato, manok at pabo. Ito yung sa baboy. At isang magandang araw or gabi kung saan man kayong bansa. Thank you guys. Please support my YouTube channel, Magnitong Kaibigan Vlog.